Nagpasiklab kagad si Ja Morant kaso na-injured pa yung kanyang bukong-bukong. Tuloy, bumalik sa locker room. Isa na naman tong exciting na season para sa mga N B A fans dahil itong Memphis Grizzlies ay magbabalik na. Kompleto na kahit papano yung kanilang lineup. Ja Morant, Jaren Jackson Junior, Marcus Smart, Desmond Bane at si Zach Edey. Pinakabang nga kanina ni Ja Morant ang kanilang mga fans nang magkaroon siya ng injury. Sa animoy pasa ni Marshall sa kanyang kasama, bounce pass ang kanyang ginawa. Pero aksidente itong tumama sa bukong-bukong ni Ja Morant. Ang magandang balita rito ay bumalik naman siya pero parang may something, mayroon siyang dinarama sa kanyang bukong-bukong. Hindi ito maganda. Magbabalik na malakas itong Memphis Grizzlies sa season na ito pagkatapos na tinadtad naman sila ng maraming injury nung nakarang season. Ang kanilang pagbabalik mga idol ay magpapabigat palalo sa kompetisyon sa Western Conference. Siyempre malakas din sila kung kumpleto at healthy. Sana nga lang ay hindi ito lumala itong nadarama ni Ja Morant. Samantala, hindi naman makapaniwala si Pat Riley na ipapangalan sa kanya yung kanilang court at sa anumang court sa kanilang arena ay nandun rin ang kanyang pangalan. Yes mga idol, tatawagin na nga hong Pat Riley Court at Kaseya Center ang court ng Miami Heat bilang tribute ito sa mga tagumpay na kinasangkutan nitong si Pat Riley. Ito na kasi ang kanyang thirtieth season sa kanila bilang isang coach at bilang executive. Pinangunahan niya ang kanyang koponan na magkampiyon at bilang executive naman sa ngayon, siya ang pasimuno para hubugin ang mga ito upang maging contender. At kaya bilang pasasalamat mga idol, ipapangalan ng Miami Heat ang kanilang mga court sa arena bilang Pat Riley Court. Samantala, mapapalaya na nga rin ho ng L A Clippers si P J Tucker sa kanilang koponan. Ngayon, kanilang sinusubukan pa kung ano ang daan na kanilang tatahakin, kung sa buyout ba o sa pagtitrade. Ngayon, hindi pa man siya opisyal na nakawala sa kanila, nauungay na siya ngayon sa Golden State Warriors at sa mga contender na koponan sa N B A. Dahil syempre magaling siyang dumepensa at maganda yan para sa mga powerhouse team para makatulong kahit paano, especially galing sa kanilang bangko. Sa Warriors mga idol, puno na ang kanilang official lineup ng mga standard contract. Yung mga two-way spot na lang ang pupwedeng magalaw dyan. Ibig sabihin, hindi sila makakakuha ng isang free agent katulad nitong si P J Tucker galing sa buyout market. Kinakailangan nilang mag-trade para makuha siya o kinakailangan nilang mag-waive para mapapirma siya. Pero parang malabo nga rin hong kumagat ang Golden State dito kung saan mayroon na nga silang magaling na defender si Gary Payton. Mas lamang pa nga itong si Gary Payton dahil magaan ang kanyang pangatawan at malakas tumalon. Pupwedeng mag-block kahit sa mga center at meron din siyang offensive ability. Si P J Tucker kasi bagsak na ang kanyang average pero yung kanyang depensa, yun ang kanyang kakayahan, yun ang kanyang kalakasan. Para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo patungkol dito? I-comment lang yan sa comment section. Para sa mga fastbreak at punto por puntong balitaan, walang kuskus balungos dito. Maraming salamat po sa panonood.